Tangina, napakamalas naman ito. Kinagat ko yung bote, pre, oh. Yung tansan. Tignan mo, nabasag, oh. Aray ko po, wala na kami pambili ng R H. Tangina yung kakasabi ko pa lang, nangyari nga. Aray ko.
Kalala, pansala.
Eh, tangina ng kabayong to, malas ah. Ayaw ata magpainom ah, gusto na ako magbago ah. Tangina, napakamalas naman ito. Kinagat ko yung bote, pre, oh. Yung tansan. Tignan mo, nabasag, oh. Aray ko po, wala na kami pambili ng R H. Tangina yung kakasabi ko pa lang, nangyari nga. Aray ko.
Kalala, pansala.
Eh, tangina ng kabayong to, malas ah. Ayaw ata magpainom ah, gusto na ako magbago ah. Tangina, napakamalas naman ito. Kinagat ko yung bote, pre, oh. Yung tansan. Tignan mo, nabasag, oh. Aray ko po, wala na kami pambili ng R H. Tangina yung kakasabi ko pa lang, nangyari nga. Aray ko.
Kalala, pansala.
Eh, tangina ng kabayong to, malas ah. Ayaw ata magpainom ah, gusto na ako magbago ah.